Ma'am, dito tayo bibili sa Original Buko Roll. Moja Moja, custard cake, egg pie, crinkles, ensaymada, buko egg pie. Bagong luto din yung pandan. Um, bagong luto. Tingnan ito, oh, oh, ano. Ano, Ate Rose?
Sobrang lambot. Sarap.
Yung quality din talaga.
Sarap. Ako din, inggit ako. Gusto ko.
Sarap po.
Kailangan makatikim din ako.
Sarap.
Guys, ito talaga walang eme. Buko roll. Sobrang sarap. Mm. Ang lambot. Sobrang lambot. Super.
Napanood nyo ba yun? Mukhang masarap yun ah. Tara, samahan nyo akong bumili.
Two hours later.
At eto na nga guys, nakabili na ako ng, oy, baliktad, baliktad. Nakabili na ako ng, ayan oh, Original Buko Roll Bakery. Galing pa ako ng Cabuyao, Laguna. Kakapanood ko sa inyo, Habibi, David and Rye. So ito yung nasa loob niya guys, oh. Ayan yung nasa loob niya. Meron ditong buko pandan, tapos ube, at saka yung buko roll talaga nila. Mga kapamilya kain, tikman na natin tong original buko roll ng Cabuyao, Laguna. So una muna natin titikman itong original buko roll nila. Ayan. So hatiin ko. Okay guys, tingnan nyo yung loob. Ayan. Ayan oh. Buko talaga siya guys, oh. Buko. Ayan oh. Tikman na natin. Ay, kaya pala mabenta. Kaya pala mabenta kasi masarap talaga. Ang lambot ng tinapay. Okay, sunod natin titikman itong buko pandan nila. Oh, look at that guys. Nalaglag, sayang. Ayun, oh, laki talaga ng buko sa loob, oh. Mm. Masarap talaga. Walang halong biro, masarap talaga. At good news guys, hindi nyo na kailangan pumunta ng Cabuyao, Laguna para makatikim itong original buko roll. Dahil meron dito sa Taguig. Meron sa Taguig. Tama yung narinig nyo, meron sa Taguig. Ilalagay ko dito kung saan yung tindahan nila dito sa Taguig para matikman nyo rin. Ang last nating titikman, ang ube. Oh, look at that guys. So delicious, you know.
Masarap talaga. Masarap. At marami pa silang tinda guys. Hindi lang itong buko roll na to. Meron din silang yung buko pie. Meron din silang egg pie. At marami pa silang ibang tinda. Bisitahin nyo na lang yung tindahan nila. Ilalagay ko yung address dito sa video ko. O, paano? Mga pamilya, kain hanggang dito na lang. Pakits tayo ulit sa susunod na video ko. Try nyo na to. Masarap. Ops, teka. Huwag mo kalimutan ha. Mag-follow ka.